Hmm, fish on. Yeah, malaki-laki. Malaki-laki kakulay. Ayos tong lure na to ah. Hmm, fish on na naman. La. Eh, gagi. Bali, bumalik pa tayo sa bahay. Naiwan yung reel natin eh. Kasi nilinisan ko yung reel ko kagabi. Eh, nakalimutan natin tuloy na ipasok sa ating bag. Kaya yun. At ang sobrang saklap pa nun, hindi pa natin na-check kung naipasok ba talaga sa bag yung ating reel. So, ayan. Kailangan balikan. So, yung kakulay, no. Bali, nakapag bakante tayo ulit sa pagpi-fishing. Grabe, mahigit dalawang linggo din tayong walang fishing. Yan, so ito yung lure na gagamitin natin. Galing to kay J T Tackle. Bali, field test natin siya. Parang six grams yata to or seven grams. Hindi ko maalala. So yan, update na lang mamaya kasi si set up lang tayo ha. Yan, lipat tayo dito. Zero tayo sa ating pagbugaong hunting kanina. Try natin dito. So ayan kakulay, bali medyo natagalan po tayong bumalik sa paghahagis kasi meron tayong nakasama, dalawang angler. Mga bagong kaibigan natin. Mga rookie pa nga sila pero mahilig silang dumayo kahit na mga rookie pa sila. Balak nila dumayo sa ano, ngayong katapusan daw ng July, dito po sa may Balot Island, sa may Sarangani.
Sana ay maimbitahan nila tayo eh, no? Para ma-explore din naman natin ang dagat dyan sa may Balut Island. Sana ay makadali tayo ngayon. <clears throat> Alas nuwebe na nga pala. Bali galing tayo dun kanina sa likuran, no? Kaso nga lang zero talaga tayo dun. So, try natin dito. Yan, kakulay, tiki. Laking tiki, naka-off lang yung kagat niya. Unang isda, tiki. Uy, di na talaga bago ang mga ganitong isda sa spot na to. Ibahan tayo dun na. Yan o, tiki kakulay, laki. Yan, dalhin natin yan, tiki na yan. Hmm, fish on. Yeah, malaki-laki. Laki-laki kakulay. Fish on, lapu-lapo siguro. Kung kumawala ha. Ay, checkered snapper. Yan. Good size na. Ayos. Lakas ng tugtog. Dalawa to. Hagisan natin yung kasama nito. Yan oh. Checkered snapper. Yan. Thank you Lord. Yan, fish on na naman. Ha, tiki. <laughs> Hanip, mga tiki ngayon. Lulupit. Yan o, tiki na naman, pangatlo. Hagis, ayos tong lure na to ah.
Hmm, fish on na naman. La, sunod-sunod. Ay, hindi na to tiki. Parang checkered yata to or tiki pa rin. Tiki. La, tiki nga. Ala, <laughs> lalaki pa naman ng mga tiki. Aray. Yan, oh, tiki na naman. Pang-apat. Aray, nakawala pa. Ah, talas ng ngipin, oh. Wala. Ito tayo banda, oh. Kaso nga lang, lakas ng tugtog. Pasensya po ha. At medyo hindi po buo ang audio ng ating video sa ngayon kasi nga ang lakas ng tugtog, oh. Baka ano, ma-copyright. Hagis. Oh, fish on. Yan. Tiki na naman. Grabing tiki. Yung mga kasama natin, oh, mga bagong kaibigan. Si, kalimutan ko tuloy yung pangalan. Yan, oh, tiki. Hindi na yan. Hagis ulit, baka marami pang tiki. Ah. Mm, fish on. Lah, malaki. Ano to? Checkered snapper to. Sigurado yan. Woo! Uy, huwag kang makawala. Checkered nga. Yan. Ay, hindi pala. Tamtamang <clears throat> katamtamang sukat lang pala. Ayan, pwede na.
Ayos. Lakas lang ng tugtog. Hmm, yan o. Pwede na yan. Thank you, Lord. Hagis tayo ulit, baka mayroon pang kasama. Hagis. Uy, fish on pala to. Fish on yata. O, fish on nga. Wala, sunod-sunod. Tiki to. Ay, nanhook. Nanhook kakulay. Kala ko kasi hindi yun fish on. Hagis. Ayos ah. Hmm, yes, strike. Sayang. Hindi na puruhan. Ito na, ibalhin pa ni sa cellphone.
Kuan pa man ano. Edit pa.
O, ayan kakulay, bali naka limang piraso pala tayo.
Fish on, fish on.
Mga naikip natin, dalawang checkered snapper, uh, tatlong tiki. At meron ding nakawala. Tatlo yata yun, tatlo, rapat na unhook. So ayan, hanggang dito na lang at pasensya po kayo sa ating mga content, sa ating mga video kasi madalang po talaga tayong makapag-upload ng video kasi nga mas meron po tayong priority. So ayan, salamat po sa inyong panonood. Kakulay S po. Peace on.